Ang mga taong pa-victim ay karaniwang nagpapakita ng mga ugali o kilos na para bang sila ay laging inaapi o biktima ng sitwasyon, kahit hindi naman totoo o wala sa lugar. Narito ang mga karaniwang senyales at descriptions. Number 1, laging sinisisi ang iba. Hindi nila inaako ang responsibilidad sa kanilang pagkakamali o problema. Lagi nilang sinasabi na ibang tao ang may kasalanan. Number 2, lagi may reklamo. Walang masaya o sapat sa kanila. Palaging may hinanakit o reklamo sa buhay, trabaho, pamilya o kaibigan. Number 3, gamit ang emosyon para makuha ang simpatya. Madalas silang magpahayag ng lungkot, galit o tampo upang makuha ang awa o pansin ng iba. Number 4, pilit na pinapalabas na sila ang agrabyado. Kahit sila ang may maling ginawa, ginagawa nilang mukhang sila ang nasaktan o naaapi. Number 5, manhid sa pananaw ng iba. Hindi sila bukas sa opinyon o damdamin ng iba. Nakafocus lang sila sa sarili nilang pagkakabiktima. Number 6, gamit ang pagiging biktima para makaiwas sa responsibilidad. Ginagamit nila ang pa-victim card para makaiwas sa trabaho, obligasyon o pananagutan. Number 7, madaling magtampo o mag-walk out sa simpleng bagay. Madalas silang masaktan kahit maliit lang ang issue at ginagawa itong malaki.